Naigugma ko sa usa ka Apan giangu-angu. Mao na ang akong paminaw karon na sa akong boyfriend DJ Sam. Ingon sa giangu-angu na gid siya. Tawagan na lang ko sa pangalang Daisy. 23 anyos pa ko DJ Sam og nagtrabaho sa usa ka mall dinhi sa mo ang syudad. DJ Sam do uyab nga tawagan na lang nato sa pangalang Fred. Si Fred, Nakaila na ako siya pinaagi sa social media. Gwapo dyan tuod siya. Puti on, og o chinito. Gipaila-ila na po na ako siya sa akong mga ginikanan. Ang parehas kay Fred ang tipo yun na ako sa usa ka lalaki. Ganahan gani kayo si mama kay maayo na lang dyo daw maliwatan po mig hitsuraan. Kay sakto-sakto po ba among kaliwat DJ Sam? Arang-arang na lang gani mga pamilya kaya ang ako mga igagaw, Joy, makaingon ka, Diyos ko, Lord. Mga dagmalan ka ayaw Kanak Kanapit ilang giingon, nga dili daw ikasuroy og mall. Pastila na lang, Joy. nag up me ni Fred sa Tagum City, DJ Sam. Og doon na, Joy, nahitabo sa mua. Three months po'd me nga, nagkauyab ni Fred sa social media. Okay kayo siya, DJ Sam. Hilumon o jolly kayo siyang kaistorya. Human mi maglodge, gipasakay pa ko niya og bus pauli sa amo ang syudad po. Pag uli na ako sa bay, gimingaw kaayo ko sa iya ha. Bunta, gabi i ga video call jud Human sa duha ka semana, giagni ko ni Fred nga mobisita na po daw ko sa ilahang bay, og pwede ba daw nga magstay ko didto aron nga maila-ila po daw nako na ang iyang pamilya. Probinsya ang ilaha DJ Sam. Maong nag-leave ko og one week og miuban ko kang Fred tuod man, naabot ko sa ilaha o ganahan kaayo ko sa iyang pamilya. Kay mga buutan kaayo. Ikaduhang gabi eh, nananghid siya na ako nga pwede ba daw magtagay daw sila sa unahan, kauban ang iyang mga amigo. Ako arapod siyang gisugtan kay naaraman siya sa duol sa ilang bay. Apan bandang alas 9 sa gabi DJ Sam, naghangus na nga may pauli si Fred. Nakulbaan kayo ko. Nangutana ko nga no. Basin og um, nakakita away DJ Sam mauna tarantar ko. Pero ana pa siya, tagam daw. Knockdown daw si Coco Martin. Nagsinumbagay daw sila sa ilahang kakawan. Wa ko DJ Sam kay abi kog nagjoke lang si Fred. Apan lain naman kay iya namang balik-balikon. Gikulata lagi daw niya si Coco Martin. Gibiyaan ako siya DJ Sam og nisud ko sa kwarto kay nagkuha kog sinina niya kay lagi basa kaayo siya sa singot baho pa jud gaayong tuba pero gihukaran na ako siyang daan DJ Sam aron nga makakaon na siya apan wa ako mag-expect sa akong nakita pagbalik nako na nagpatong na siya sa lamesa nagpungko samtang gakaon hubo siya tanan DJ Sam ang iyahang tabadido ni sagol na sa iyang bahawan Nikaon na pud og mumuho samtang siya gayawyaw kang Kuko Martin ug uban pang mga artista nga iya daw mga gipangkulata. Paglingit niya sa ko DJ Sam, dili na pangalan nako na ang iyahang tawag. Kundi Snow White na. Nihangyo ko sa mama niya nga dito lang ko sa ilaha matug o maayo na lang kay misugot nga dito ko matug sa ilang kwarto. Kay grabe kain akong hadluka DJ Sam. Pagkaugma, naglali silang duha sa iyang papa kay di na namatay ang ilahang turo nga kanding. Unsaon, ipainom man daw suka ni Fred. Nautaan ako kay Fred, nga no. Apaniingon siya DJ Sam, nga gisa muka na gidaw kaayo siya sa ilahang kanding. Gikapoy na daw siya, kay kapila daw sa usakagabi magsigidaw pangagda sa iyaha o jakul. Tinuo DJ Sam, gipagbigyan na daw niya ang kanding nila nga magjakul daw sila dungan. <laughs> Pero dili gyud daw matagbaw. Maong sa kalagot daw niya kay uwagon daw kaayo ang ilahang kanding, iyahan na lang daw gipatay. Oh. DJ Sam naghilak intawon ang mama ni Fred nga naglubong sa ilahang kanding. Samtang ako, grabe na gyud ang akong kakulba ug kauli-on kaayo ko. Apa na hadlo ko manang hit kang Fred. Pagkagabi iana nagrosaryo min sa mama ni Fred after 30 minutes, pagawas na ako, iya akong giingnan nga dili daw ko magpada sa iyahang mama. Di daw ko magtuutuo ang giampuan sa iyahang mama. Mm? Kanang ginuo sa iyang mama kay bayot daw na. Gipiangan na daw niya ka isa ang atong ginuo DJ Sam. Maunang mahadlok daw sa iyaha. Tapos ako magludlo daw ko. DJ Sam, wa na jud ko makasabot niya, maong nitando na lang kog oo. Dunay mga higayon nga tarong baya po si Fred? Apan usahay muli ko'y siya. Og bantayan ako nga mistorya baya siya no nga siya rang usa. Kung ako siyang supako na sudlan daw kog dautan nga espiritu. DJ Sam, gakurog yud in taon ko samtang ga-atubang kay Fred. Pati ang ilang iro, DJ Sam, iya kong giingnan nga nasudlan daw og espiritu ni Nancy sa Momoland. Maong sexy ug gwapa daw kaayo mula ka, ang ilang iro. Mm -hmm. DJ Sam, nangutahan ako sa mama niya kung wa ba siya schedule nga mula kao kay Muragwa naman yun siya juti-juti. At tulon-unta nako nga, maglakaw si Fred, ayak kumupa uli sa amua DJ Sam. Doon ay kausa DJ Sam, samtang dito ako nag-star. Nag-set up siya entablado sa atubangan dyan sa balay. Kay mag-concert lagi daw sila sa air supply. Feel na feel ka nga nagkanta-kanta siya DJ Sam na doon daghan kay mga audience. Pero ang iya mga audience, mga iro rapod sa among mga silingan. DJ Sam, pwede na gina akong ka o gwa, na gina mapugna ng akong kaugalingon. Apan bago kumulakaw, akong istorya ang iyang mama o gipangutana. Ana pa si auntie, sugo daw nga nilakaw ang ilang anak o nawala o duha katuig sa ilang puder, pag uliing anak na daw. Muraglain na ang paminsar. anak pa siya buutan man daw si Fred gani addo. Manggihuna-hunaon o manggihatagon kaayo. Ingon pa sa iyahang mama DJ Sam, naguul po daw sila sa kahimtang sa ilang anak. Ugmihangyo pa si auntie nako nga dili daw pa sakita ng ilang anak DJ Sam kay basin mo sa kini daw kinigkayabag. Gipasaad ko ni auntie nga unungan ako si Fred o ihatag daw nila sa amuang duha ang napulo ka ektaryas yuta ng ilahang napundar kay dili na po daw sila kay Bao kung magdugay pa sila aning kalibutana. Wa daw mahibilin kay Fred. Pagpaulit na ako DJ Sam sa amang syudad, bao na ako ang kalibog. Labi pa kay ni Chat na po si Fred na ako nga gimingaw na daw siya pag-ayo na ako o siya na po daw ang nagplano nga muduaw din sa amua. DJ Sam, kulbaan cool na kay ko. Naglibog ko kung unsay akong buhaton. Maunang sa mga followers nimo, tambagi daw ko ninyo. They see.